Okay, for next content. Sabi ko nga, gusto ko talagang i-guide at i-share po talaga yung journey ko sa pagbablog para po dun sa mga taong nawawala ng pag-asa ay mabigyan po natin ng bagong pag-asa. Ako po ay kasalukuyang meron pong battle about po dyan, as being content creator. I have six times of appeal already. Ang nakita ko yung changes is dati parang talagang sinasabi na wala na akong pag-asa, parang gano'n na. Pero hindi naman gano'n. <laughs> Para sa akin, wala na nakita ko, as long as binura mo na lahat, oo, ina-observe ka niya. Siguro dahil nga talaga marami pa akong violation during the election. Kaya po, yung na-detect, nung nag-open ko ng professional mode. Ang sa akin ay sharing of videos ni Marcos. Kinapture ako ng gusto ng Rappler. Yun ang violation ko. Ang dami. Ito, sinare ko na yan dati. Pag politics, dapat iwasan. Wala. So, ngayon ako nagdurusa sa ganun eksena. Kaya, diba, minsan sa pagkakataon na nakikita mo, no? Kasi ngayon lang talaga ako na-expose dyan eh, sa maraming follower na. Kasi hindi ka nga makaka-level up hanggang sunod. Hanggang, yun pala yung views. Sabi ko sa akin, gawa ako ng gawa ng video. Hindi pala ako recommended. Sabi ko nga dati, ang twenty views lang ko. Na-share ko to para doon sa mga nawawala ng pag-asa. Na one hundred views na kayo, hindi pa kayo na masaya. Ako nga twenty views, masaya na ako. At ngayon masaya na ako dahil talaga nakikita ko, dahil pumapasok yung mga ulo. Ang ganda na yung views ko. Mm-mm. Maging tapat ka din. Maging tapat din naman yung iilan. Sorry ha, talagang iilan lang. Pero hindi mo maobliga yung mga tao na manood sa'yo. Mali yun. Para sa akin, mali yun. Diba? Pero na lang kung man-, may deal ka. Mm-mm. Ayun lang. Yung mga loyalty na nakukuha mo dun sa reels, ka-reels mo na hindi mo naman naging kaibigan pero through virtual, yun po ang fulfillment. No? Aside sa monetization, yun ang best for me. At yun lang. Kailangan ko lang ng attendance. <laughs> Keep moving. Ang daming ano eh, ang daming mm, hindrance. Ang hirap sayawan. So, yun lang. Kagaya ko may problema, baka uh, yung proper recommendation nyo po yung may problem. Hindi si follower, kaya po maliit yung views nyo. Ako nga twenty views, masaya na eh. Ping.